Magandang araw po sa inyong lahat. Ito po si Toto Mortillero sa isa na namang vlog. Ang uh, paksa po natin ngayon sa ating vlog ay nanghihikayat na ang mga kaparian at ang C B C P na magprotesta na ang mamamayan laban sa katiwalian. Mga kaibigan, ang paghimok sa mga mamamayan ng kaparian at ng Catholic Bishops' Conference of the Philippines ay legal. Kasi itong mga kaparian natin, mga kardinal, mga obispo, mga arsobispo, ay mga, ay mga mamamayan din ng Pilipinas. Pangalawa, sa ilalim ng Vatican Council two, ang kaparian ay binibigyan ng karapatan ng Simbahang Katoliko na mangulo para i-expose ang mga hindi, mga mga na mga magagandang nangyayari sa ating lipunan. Kaya dahil dyan, legal talaga ang panghihikayat ng mga kaparian at ng Catholic Bishops' Conference of the Philippines. Si Cardinal Advincula, Jose Advincula, ng uh, Arsobispo ng uh, ng, ng Arsobispo ng uh, Manila, si uh, Catholic Bishop Conference of the Philippines uh, na obispo ng Caloocan, uh, Cardinal David, at ang arsobispo ng Lingayen, si uh, Archbishop Soc Villegas, ay nananawagan na sa mga ta- sa mga taong bayan na manindigan na, na kung pwede pa lang ay magprotesta na talaga laban sa katiwalian. Nakikita naman natin for the past three years, merong five hundred fifty-two billion peso flood control project na halos walang nakita tayo. Yung nakita natin, mala- malakihang mga baha, yung mga flood control project nasira, eh parang yung, yung mga bato at graba at buhangin ay parang ginawa lang na cake, at saka yung mga simento ay parang icing lang. Noong nadaanan itong mga dikes na ito, itong mga flood control projects na ito ng mga malalaking bagyo, eh yung iba nga walang kabilya, meron kabilya, ang liliit, mga ganito lang. Oh, mas maganda pa nga yung bamboo sticks na ginagawa ng na parang kabilya, yung mga nagpapagawa ng bahay sa probinsya. Kasi mas malaki pa yun. So klarong-klaro mga kaibigan na napakinabangan ito ng mga maglalakihang tao sa Department of Public Works and Highways at mga kontratista sa gobyerno at yung mga mafia na mga leaders natin sa Senado at sa Kamara de Representante. Bakit? Sila yung gumagawa ng national budget. Diba? Yung uh, Office of the Budget Secretary, Budget Secretary ay nagpo-propose lamang sa budget. So dito sa budget uh, preparations, magde-deliberate yung mga tao, taong kongreso, sa Kamara de Representante, mga kongresista, magde-deliberate kasi sila yung nauuna sa appropriations bill. Sukuhanan, dagdagan yung budget, parang ganyan. Doon pumapasok ang mga insertions. Pagkatapos, dadalhin sa Senado, ganun pa rin, dagdagan, kuhanan, doon pumapasok ang insertions. Pagkatapos, kapag may problema yung Senado at ang Kamara de Representante, magkikita sila, meron tinatawag na BICAM, Bicameral Conference Committee. Doon, nag-aanuhan pa rin yung mga senador at mga congressman ng mga salbahe, pumapasok pa rin sila ng insertions. Kaya nandoon ang korupsyon, pumapasok. Ay ngayon, meron silang uh, connivance with the, some people in the D P W H at yung ibang mga kontratista, nagkakapera ang mga senador at mga congressman. Pero hindi lang lamang ito sa Senado at Kongre- uh, Kamara, mga kapatid, kasi merong uh, uh, second highest uh, official of the land na pina-impeach sana, di ba? Eh, yung uh, mga senador na iba ay nag-abogado sa kanya, eh, kaya walang, walang nangyari. Walang nangyari. Parang uh, delaying tactics ang nangyari. Kaya yung corruption din sana na makikita doon, kung natuloy yung impeachment, eh, ma-unearth sana yun. Diba? Ngayon, itong going back to the flood control project, matagal na ito. Matagal na ito. So, uh, kahit noong mga twenty years, nandyan na yan. Nandyan na yan. Kasi nung meron pang pork barrel, may mga infra projects talaga ang mga senador at mga congressman. Sigurado ako meron ding uh, hindi magandang nangyayari doon. Ngayon, kahit sa mga local governments, kahit sa barangay, sa bayan, sa mga maliliit na syudad, sa mga malalaking syudad na tinatawag natin na highly urbanized cities, sa ating local government units, uh, ating local government code pala, sa mga probinsya, sigurado ako meron pa rin uh, korupsyon, katiwalian. Kasi kakatapos lang ng midterm elections, alam naman natin may, may mga cases, pinile kay ganito, ganyan, di ba? Tsaka maraming cases dyan sa ombudsman at saka sa Sandiganbayan ng ating mga opisyalis. Di ba? So klarong-klaro na talamak ang katiwalian sa Pilipinas. Even in nineteen forties, fifties, sixties, hanggang ngayon, nandyan pa rin. Because it's already ingrained in our political tradition. Eh kahit botante nga kurakot, bakit kurakot? Binibenta niya yung boto niya. Isagrado yan. Eh ngayon, satsat tayo ng satsat, bakit si congressman, si mayor, si kapitan, si gobernador, si senator, kurakot? Eh, binenta natin ang boto natin. Di ba? Eh parang wala na tayong karapatan na magreklamo dyan. Pero itong ating mga kaparian, mga obispo natin, mga kardinal natin, mga matitino itong tao at uh, may moral ascendancy over us. Bakit? Pastol sila. Sila kasi yung leader ng ating simbahan. Ngayon, hinihikaya tayo na mag-alsa, na lumaban-laban sa korupsyon. Ngayon, alam na natin, kurap naman talaga ang, halos kurap naman lahat talaga eh. Pero, dapat kailangan nating umaksyon. Kasi itong mangyayari na mga protesta laban sa katiwalian ay magiging uh, mitya ng ating pagbabago as a people, as a nation. Hindi pwedeng ganito na lang tayo, corruption, left and right, front and back. Diba? Hindi na lang pwedeng ganyan. Dapat magbago na tayo, dapat hindi tayo mawala ng pag-asa, magsimula tayo. Kasi grabe na ang nawala sa atin. Grabe na ang uh, nawala sa ating bayan. Ngayong twenty twenty-five na ito, matatapos na ang pagbabayad ng utang ng Pilipinas sa mga kinurakot ni dating Presidente Ferdinand Iman, uh, Emmanuel Edralin Marcos Senior Matatapos na. So ang babayaran na, na naman natin, itong mga inutang ng mga salbahing presidente for the past years. Kasi tapos na yung kay Marcos na matanda. Eh ganyan ba tayo katanga, mga kapatid? Uuto-utuin na lang ba tayo ng mga salbahing mga politiko natin? Kaya dapat magsimula na tayo by uh, protesting against these uh, corrupt officials. At saka alam naman natin kung sino mga corrupt, bakit binuboto pa natin ito, itong mga taong ito. May isa dyan, pabalik-balik na lang sa korte, dalawang beses na nakulong.
Parang masasangkot na naman yata dito sa kaso na ito. May isa dyan na nasuspend, uh, na ano na sana sa ano, sa ombudsman, na dismiss na. Ano, ay, ano siguro ang ginawa ng taong ito? Naka-T R O siguro sa Court of Appeals. Saka parang wala na nangyari sa kaso. Na-re-elected, naging senador pa. Minsan, ang clue dyan, minsan itong tao na ito ay nagpapastor-pastoran kung absent yung kanyang tatay na pastor. Eh, nag, naging senador, magnanakaw lang pala. Di ba? So, itong mga tao na ito, mga kongresista na ito, mga senador na ito, dapat i-expose na ang kanilang mga katiwalian. Hindi lang sa Senado at sa Kamara, pati sa mga local government units, pati sa ating byurokrasya. Di ba? Di ba merong nangyari sa PAGCOR, yung logo lang mismo ng PAGCOR ang mahal-mahal, yung logo ng uh, Department of Tourism ang mahal-mahal, pati yung kanyang advertisement, di ba? Corruption yun. Corruption yun. So, dapat magsimula na tayo, questionin natin kahit binili yung boto nyo. Ha? Kasi yung nagbili, ng, nag, nagbenta ng boto, kurakot yun eh. Kurakot yun. Kasi yung boto niya, dapat hindi yun pagbili kasi sagrado. Ay binenta niya. Pero dapat magsisi kayo. Kahit binenta niyo yung boto niyo, magreklamo kayo, at least makabawi kayo. So dapat yan ang ating gagawin, mga kaibigan. Isa itong pagsimula muli. Magsimula tayo muli by making a noise and protest so that itong mga leader natin ay magtanda na at uh, gagawin na nila yung kanilang uh, obligasyon na dapat gampanan at hindi na sila magnakaw kasi galit na ang taong bayan. Ngayon, in relation to these investigations, dapat gumulong na yung mga ulo ng mga taong sangkot dito. Dapat hindi na ito sila iboboto at uh, ikulong na itong mga tao na ito kasi pasakit lamang sila at pabigat lamang sila sa ating bayan. So mga kapatid, magsimula na tayo. Sundin natin ang sinasabi ng ating mga arsobispo, obispo at mga kardinal. Pumunta na tayo sa lansangan. Simula daw ngayon, ngayong uh, September twenty-one, merong isang malakihang protesta laban sa korupsyon. So ating gagawin ito, mga kapatid, para sa ating inang bayan. Ito po si Toto Mortillero, nagpasasalamat sa mga tumangkilik sa aking vlog. Ito ginagawa ko in relation to my advocacy for good governance and my advocacy for political education. So sa mga tumatangkilik, maraming salamat. Pagpalain nawa sana tayo ng Poong Maykapal. Magandang araw at paalam po muna.